Mga tips na maaari kong maipayo para sa ating mga online sellers. Paano nga ba ninyo palalawakin ang inyong market, ang inyong audience, at syempre, pararamihin eventually ang inyong sales. Kung interesado ka sa topic na ito, tuloy-tuloy mo lang ang panonood. Hello mga Mars! Maraming maraming salamat sa pagbisita muli sa channel. This is Mrs. H Vlogs. And gusto ko magpasalamat sa lahat ng mga nag-like, nanood ng videos at nag-subscribe. Well, kung ikaw ay nandito sa aking page at hindi ka pa nagsusubscribe, paki-click na lang itong button na ito at paki-ring yung bell para updated ka sa ating mga videos. Well, this is our vlog number 2 at ang topic natin ay tungkol sa mga talaga namang sinasaluduhan ko itong mga to. Sa ating onlineselling community, saludong-saludo po ako sa inyo. At dahil dyan mga Mars, ang video na ito ay tungkol sa mga tips na maaari kong maipayo para sa ating mga online sellers. The digital age is coming, mga Mars. So, ito ang ating mga tips. Tip number 1. Dapat, Mars, alam mo ang iyong produkto at ang iyong market. Yan ang unang-una. Siyempre, Mars, paano ka naman magbebenta kung hindi mo alam yung produktong gusto mong ibenta? Diba? Mas maganda kung yung produktong gusto mong itinda sa market ay bagay na kabisado mo na, bagay na gusto mo, at higit sa lahat, bagay na may alam ka about. Yan. Kasi sa totoo lang, from a marketing point of view, mahirap magbenta nung bagay na nangangapa ka pa lang. Ang kompetisyon sa online world ay lumalawak at lumalaki dahil nga lahat halos dito na. Nandito na actually ang selling and buying industry. Yung trade industry ay nasa online na. Yan. Kasi nga naman, mas convenient, Diba? Mas mabilis, mas effective. Even payments. Digital na, diba? Yan. So, kaya naman, habang lumalaki yung industriya, syempre, Mars, dumadami rin yung competition mo. Kaya kung ako, mag-focus ka sa produktong kabisado mo. Okay lang naman mag-resell, okay lang naman kung hindi mo pa kabisado. Kaya lang again, mangangapa ka muna sa una. So, syempre, I expect mo dyan, posibleng may losses ka, posibleng maliit lang yung market mo, ganun. Yan. Syempre, kailangan kabisado mo rin, Mars, yung bebentahan mo. Madali lang mag-post, madali lang magpa-share sa mga kaibigan, pero Mars, hanggang dun na lang ba tayo? Dapat ang long-term goal natin ay lumaki tayo. Lumaki ang ating negosyo. Kaya dapat alamin mo yung market dito sa online na to. Yan. Pwede kang mag-research. Pwede mong pag-aralan. Yan. Basta ang maganda, at sa palagay ko naman ay tama, eh, inaaral mo kung sino yung mga <laughs> bibili ng iyong produkto. Yan. Tip number 2 ko, Mars, pag-aralan mo yung competition mo. Nabanggit ko kanina, no, na marami tayong kalaban, lalo na online. Pag-aralan mo sino yung kalaban mo. Ang pwede mong gawin dyan, i-search mo yung product na binebenta mo sa... Ang pinaka-common kasi na marketplace na alam ko ay Shopee, Lazada, Facebook. So, i-search mo, i-type mo, kunwari, nagbebenta ka ng cookies, i-type mo, cookies for sale. Pag-aralan mo yung presyohan nila, pag-aralan mo yung markets nila, pag-aralan mo yung weak spots nila, yung strong spots nila. Makikita mo yan doon sa product reviews, product and business reviews portion. Yan, kasi yung mga nagbibigay naman ng reviews dyan, eh talaga naman yung honest na feedback nila yon tungkol sa produkto at sa serbisyo. So, mapapag-aralan mo, Mars, saan ka ngayon lalamang? Saan ka dapat mag-invest? Ang tip number 3 ko, Mars, magkaroon ka ng partnerships at tie-ups. So, ano bang ibig sabihin ko dito? Mars, pwede kang mag-tap ng komunidad ng mga riders para ibenta yung mga produkto mo on your behalf. Isa pa sa mga lumalaganap ngayon na industriya, yung mga riders, yung mga delivery app. So, dito sa Cavite, meron kami dito na angkas or pasabay. Yun yung term nila, no? Pasabay. Yun, pwede kang maghanap ng ganong community. Tapos i-tie up mo yung produkto mo. Yan, meron ka ng instant na taga-market. Diba? O at least, mas malawak yung maaabot ninyo together. Idagdag mo pa yun sa mga kaibigan mo. Tapos, pwede mo rin i-consider na magbigay ng sample products sa mga influencers, sa mga artista. Pero I recommend, medyo pag palaki ka na. Yan. Not unless willing ka mag-invest.
Pwede mo yan gawin. Ang susunod kong tip, Mars, ay mag-innovate ka. So, pagkatapos mong pag-aralan yung iyong competition, tignan mo saan ka pwedeng mag-enhance pa ng produkto. So, pinag-aralan mo na yung market ngayon, Mars. Alam mo na kung anong gusto nila, anong hinahanap nila, anong nakukulangan sila. Doon ka ngayon pumasok. Doon mo ngayon ibuhos yung energy mo. Diba? Kasi ngayon, ang market natin online, Mars, sa totoo naman, top 3 na tinitignan nila, presyo. Yan. Number 1, syempre, presyo. Again, sa dami nga ng mga nagtitinda na online, ang dami nilang nakikitang mura. So, nagiging point of comparison yung presyo. Number 2, presentation. Gaano ba ka-appealing yung packaging mo? Gaano ba ka-appealing yung produkto mo itself? So, mag-invest ka dito, Mars. And syempre, yung number 3, quality. Yung top 3 na yan, titignan nila yan. Yung quality, hindi naman nila yan malalaman hanggat hindi sila bumibili. Not unless 100% silang magtitiwala sa mga feedback tungkol sa mga produkto. Yan. So, yun lang naman mga Mars. Sana naman ay makatulong ito sa ating mga negosyo. Ayan. At kung meron kayong mga nais idagdag at may mga katanungan kayo, ako po ay willing sumagot. So, just put your comments in the box below. And nilagay ko rin po dito sa vlog kong ito ang links sa aking mga online businesses. And sana mga Mars, sabay-sabay tayong magsilaguan sa industriya ng online business. And see you around! Ciao!